Hello guys, it's 3 o'clock in the afternoon at nandito ako sa papasok ng San Mateo. Para hindi ako mainitan, basa ang aking top. Tuwing nakakadaan ako ng gas station, binabasa ako pati ang aking arm sleeves at yung aking panyo para cool, lamig. Kaya na ako magbibideo, highway ito. Lapit na ako sa Wawa. Tinuloy ko. Nandito yung overlooking. Kapagod din pala. Tagal ko nang hindi umakyat dito. Simula nung bago mag-pandemic, din ako nakaakyat dito. Ngayon lang ulit. So, sightseeing. Banda doon, entrance ng Wawa. Okay, after my heart bypass, kita ba yung tayo? Ayan. It's my first time to bike again here to Wawa Dam. Medyo pagod pero kaya naman. Pahinga muna ako tapos uwi na. It's because hapon na eh. 2 o'clock ako bumiyahe. <laughs> Ang init. Ayan, umuulan na. Kaya, abutan ako. Paano ako galing Wawa Dam? Sabay buhos ng ulan. Umabot ako rito kaya tambay muna ako sa tindahan ng isang guide si Ate Annalyn. Soft drink kahit may blood sugar ako. Eh, syempre, biyahe, kaya ako ng sugar. Di okay. Kaya, palipasin ko muna yung ulan. Ang lakas eh. At least di mainit.